Kuya? Kuya?
Kuya! Kuya, may tao! Kuya!
Kuya?
Pagpilian mo muna nga yan.
Hindi ako bibili, kuya.
Mukhang hindi bibili to eh.
May ano ako, papapalitan.
Ayan o, si Boy Soli na naman yan.
Ano naman yon?
Nabili ko sa'yo, kuya eh. Sabi mo bago to. Sabi mo bago tong nabili ko sa'yo.
Oh, bago naman yan ah. Bago naman yung binili mo ah.
Bago, amoy luma eh.
Ano amoy luma?
Bagoong amoy luma. Kaya nga bago eh, bagoong eh. Bago dapat.
Oh, bago nga yan. Oh.
Ba't gano'n? Amoy kepyas to eh.
Eh bakit ano bang amoy dapat niyan?
Dapat mabango to eh, kasi inuulam to eh. Naluto sa ano eh, talong eh. Bago bago eh. Ano ba to?
Eh bagoong yan, ganyan talaga ang amoy niyan.
Matagal na yata itong naka-stock dyan eh.
Yan nga yan sumasarap pagka, ano, pag sobrang tagal na.
Ganun ba yun? Pag mabaho, masarap?
Oo.
Napakabaho naman nito eh. Oh, baka mag-ano pa ako dito eh. Magdumi pa ako dito eh. Ang dami ko nang naubos eh.
Ganyan talaga ang amoy niyan. Ano ka ba? Saan ka ba nakabili ng ganyan na mabango? Eh bagoong yan.
Bagoong amoy kepyas. Kahit amoyin mo pa.
Amoy kepyas eh. Bakit? Ganyan ba amoy ng kepyas ng asawa mo?
Maalimuong hindi. Nag-canvas ako doon.
Eh, ba't alam mo yung amoy?
Nung minsan nag-canvas ako doon, ganun na amoy ko eh. Gantong ganto eh. Pangit naman mga tinda mo, parang mga luma na eh.
Pamoy nga ko.
Amuyin mo para maniwala ka. Lasahan mo na rin.
Di ba ganyan talaga amoy niya, kuya?
Oo, bagoong balayan to eh.
Sarap nga yan eh.
Bagoong, kaya nga bagoong, dapat bago yan eh. Ang alimuong ng amoy eh.
Ganito talaga amoy nito. Saan ka ba nakahanap ng bagoong na ano, mabango?
May nabibili ako ang bango.
Baka hindi bagoong yung nabili mo.
Luma na yan, stock na yata yan eh.
Baka yung nabili mo, luto na.
Luto na, hinahalo yan sa ano ah, sa talong ah. Hinahalo ko sa talong, hindi ko maano eh.
Masarap nga to eh. Bagoong balayan to. Oh, with special ano pa to? Ginger.
Baho-baho eh.
Baka hindi ka na naman kasi nag ano, toothbrush. Kaya mami ano mo, Bunganga mo na yata naaamoy mo eh.
Araw-araw ako nagtu-toothbrush. Masayang na naman ulam ko dito eh. Ano ba yung mga tinda mo? Stock na yata ito eh. Palitan mo lang kaya. Meron ka pa ba dyan?
Wala na ako ipapalit niyan sa ano na yun, bawas na yun. Lagi na pagka, dapat nung una pa lang, nung pagka bukas mo pa lang, binalik mo, hindi yung bawas na eh, saka mo ibabalik.
Eh, inano ko nga, inalo ko nga muna sa ano eh, talong eh.
Wala na akong ano dyan. Lagi ka na nagbabalik ng ano.
Alimuong kasi ng tinda mo.
Dapat pagka bukas mo pa lang, ibalik mo agad, hindi yung bawas na eh, saka mo ibabalik. Tiga mo nga, naubos mo na nga eh.
Iba talaga yung lasa eh.
Oh.
Hmm? Eh, amoy bulok na to eh. Diyan mo na to. Hindi na ako bibili sa susunod.
Eh wala na. Wala na ako kaya ano sa'yo. Eh, kunin mo to.
Napalpak mo. Diyan mo na yan.
Palagi ka na lang talagang ano eh. Lahat na lang, sinusoli mo, susoli mo, bawas na oh. Dapat pagka bukas pa lang, isoli na agad para napapalitan. Hindi yung pagka ginamit na saka isosoli. Palagi na lang ganyan.